Dito yung mga kaibigan ko. Oh, I'm here again. Na falls. And yung itaas guys, maganda. Ano, may mga flowers doon. Botanical garden yung itaas. At ayan. Hi. Yung panahon dito para din sa Macau. But salamat na lang kasi hindi siya umuulan. Ayan ang waterfalls na mataas. Yay! Ayaw mo na. <laughs> O, dali, tayo tayong dalawa. Dali, dali! Guys, lakas ng ulan!
Kaso hindi ko siya masisend agad.
Hello guys, tingnan niyo ang mga cactus. Malalaki na sila. Dati sila maliliit lang na katulad nito. Diba, laki na nila. After 10 years.
Ito, after ilang years, malalaki na rin.
Ilang years na kami dito before.
Oo, 10 years ago ako dito, ang ganito lang siya kaliliit, oh. Ganyan. After 10 years, 10 years, ganito na siya. Itong mga... Ay, ito, ang cute nito. Iba namang cactus to magkakasama. <laughs> Ang galing na preserve nila yung ganyan. Maligaw-gaw kasi itong camera ko na ito. Uy, ito rin oh.
Yan na, buti pinagbibigyan tayo na hindi naulan. Sa maganda din dito.
Narinig niyo ba yung sound na yun? Hindi ulan. May waterfalls dito. Ulan ba yon? Oo, ay, ang ganda nga. Oh. Natakbo pa ba? Kasi may tubig dito, ayan. Diba? Ang ganda. Malakas yung falls nila. Ayan. Ito na yung exit niya. Lalabas na tayo. Thank you for watching. Bye!